Hello mga idol, please like, share and subscribe for more novel stories to uploads. Harvey Yorks, nagkamali kayo ng inapi. Kabanata 121. Oh, ikaw pala, Miss Xavier, isang lalaking nakasuot ng white suit ang naglakad palabas ng kumpanya. Nang marinig ang kaguluhan, lumabas siya, kumunot ang mga kilay ni Ivan sa matinding inis. Ang lalaking nakatayo sa harapan niya ay walang iba kundi si Zack Zimmer na ni-reject ni Wendy Sorrell. Alam niya kung anong gusto ng lalaking ito sa kanya at malamig niyang sinabi, "Ah, ikaw pala Zack Zimmer. Sa kasamaang palad, hindi kami tumatanggap ng romantic na kalokohan dito, kaya mangyaring umalis ka na." Teka, teka, hindi mo kailangang magmadali, nakangising sumagot si Zack. Nanlamig bigla ang kanyang mga mata nang makita siya ng iba. Ba't andito rin ang kutong lupa na Harvey na ito, anong ginagawa nito dito? Ah, naaalala ko na siya pala ang bagong janitor dito. Natatawang sabi ni Zack, Harvey York. Para kang kabute na bigla na lang tutubo sa puno ng isang saging. Nakakabwesit tong lalaking ito, nakikita ko lagi ang anino mo kahit saan ako pumunta. Ano bang meron sa'yo, Harvey York? Dinuro ni Zack Zimmer si Harvey at sinimulang sigawan siya, at hindi humihinto para hintayin ang sagot ni Harvey. Ini-stalk mo ako, baliw ka na ba? Sa parehong oras, nagsimulang mag-alala ni Zack dahil naalala niya ang nangyari kasama si Harvey kagabi. Kung sisirain ulit ng lalaking ito ang mga plano ko, siguradong game over na ang mga ambisyon ko. Bahagyang napasimangot si Harvey York nang mapansin niya ang presensya ni Zack Zimmer. Ang nakakabwesit na lalaking ito, bakit nandito na naman siya? Sambit ni Harvey sa kanyang sarili, Mr. Zimmer, pwede kang maging arrogant kung saan mo gusto, pero nasa York Enterprise ka. Hindi ba nasa maling lugar ka ngayon? Nang makita niya kung paano ininsulto ni Zack Zimmer si Harvey York, hindi mapigilan ni Ivan na sabihin iyon, kahit medyo galit pa siya kay Harvey dahil sa pagiging torpe nito kagabi. Wow, agad na nakuha ng mga salita niya ang atensyon ng mga dumadaan habang iniisip nila kung ano ang relasyon sa pagitan niya at ng mukhang mahirap at kalunos-lunos na lalaki. Halatang ipinagtanggol siya ng magandang binibini, nagalit si Zack Zimmer sa kung paano ipinagtanggol ng babaeng kanyang hinahabol na parang baliw ang isang hamak na tagalinis sa York Enterprise. Bakit ka naman nandito, Zack Zimmer? Hindi ba sinabi ko na sa iyong hindi ako interesado sa iyo? Sakto sa sandaling iyon, lumabas si Wendy Sorrell sa kanyang Porsche at nagsalita. Kumunot ang kanyang mga kilay nang makita ang mga pangyayari. Pagbukas ng pinto ng kanyang kotse, habang nakasuot ng puting blusa na nakapares sa skinny jeans, talagang ubod ng ganda si Wendy ngayon.
Namangha ang mga tao sa paligid nila nang makita nila ang pagdating ng isa pang magandang babae. Ilang mga kalalakihan ang hindi naitago ang kanilang excitement sa dalawang babaeng kanilang nakikita. Kung sa bagay, iyon ang York Enterprise, sa dami ng dilag na nagtatrabaho doon at dalawa sa kanila ay mukhang malapit kay Zack Zimmer. Maaaring isa siyang ekstraordinaryong lalaki para magkaroon ng ganoong pagkakataon. Wendy, napaatras si Zack, hindi niya inaasahang makikita siya doon. Kaagad siyang huminahon, sa pagkakataong ito, magko-confess siya kay Ivan sa halip na maghanap ng gulo. Napangiwi si Wendy Sorrell, hindi talaga ako interesado sa iyo. Huwag ka nang mag-isip na subukang gumawa ng kahit anong kalokohan sa pagkakataong ito, sasamain ka na sa akin unggoy. Natawa si Zack sa kanyang pahayag, Wendy Sorrell, akala mo ba talaga ay magko-confess ulit ako sa iyo? Tulad ng nasa kasabihan, ang isang mabuting kabayo ay hindi kailanman babalik para kumain sa isang lumang pastulan. Sinayang mo ang pagkakataong mong makasal sa pamilya Zimmer. Dahil hindi mo pinahalagahan ang confession ko kagabi. Nang lumingon siya para harapin si Ivan Xavier at matinding tinitigan siya, sabi ni Zack Zimmer, nahulog ako sa iyo mula nung una tayong nagkita. Ivan, ang lahat ng ito ay hinanda para sa iyo, nagustuhan mo ba? Nababaliw ka na, tulalang sinabi ni Ivan, anong meron sa lalaking ito? Masyadong sabik sa mga babae para sa sarili niya, nag-confess siya sa akin ngayon, pagkatapos ng ginawa niya kay Wendy kagabi. Ang kapal ng mukha mo tutoy, ahem, umabant si Harvey York. Hindi niya matiis kung gaano kastupido ang buong mga pangyayari. Miss Xavier, mukhang nakaapekto sa pag-iisip at sa utak nitong si Zack Zimmer ang mga nangyari kagabi. Huwag kang mag-alala, may mga guard tayo para kaladkarin at palayasin siya. Ayaw ni Harvey York na makisali, pero kailangan niyang mamagitan alang-alang sa imahe at reputasyon ng kumpanya. Hindi siya papayag na patuloy na gumawa ng kalokohan si Zack Zimmer sa harap ng grand entrance. Ang kapal ng mukha mo para kausapin ako ng ganyan, ikaw na live-in son-in-law. Tandang pananong, agad na nagalit si Zack Zimmer sa bastos na pananalita ni Harvey York. Sino ka sa palagay mo, Harvey York? Nag-iba at namula ang mukha ni Harvey York. Sinasabi ko ito, alang-alang sa mga Zimmer, hindi mo na ba kailangan ng investment ng mga York? Hindi ka ba natatakot na baka makaapekto sa kontrata ang mga pinaggagawa mo? Sa totoo lang, parang ayaw nang mag-invest ni Harvey York sa kanila ng dahil kay Zack Zimmer. Ha, anong karapatan ng isang live-in son-in-law na tulad mo na insultuhin ng ganyan ang mga Zimmer? Malamig pero mayabang pa rin nang umisi si Zack Zimmer. Sa tingin mo ba, talagang may halaga ka, isa ka lang basurang walang kwenta sa tambakan, alam mo ba yon?
Ano bang gusto mong mangyari dito? Ehem, wala naman, sa totoo lang Boy Ongas wala naman talaga akong pakialam sa iyo, isa ka lang langgam na kung saan may natatapong matamis na tinapay ay agad kang nababaliw at nawawala sa sarili. Sa kagaya mong kasing liit ng langgam, ingat ka lang at baka matapakan ka ng malaking aso, ikaw rin, iyakan ka pa naman, sabi ni Harvey na may halong pang-iinis kay Zack Zimmer. Kabanata 122. Sobrang naririndi na siya kay Zack, hindi na siya pinansin ni Harvey York at tumalikod patungo sa grand entrance ng York Enterprise. Hindi ba sabi ni Zack Zimmer ay live-in son-in-law lang siya? Bakit siya pumapasok sa grand entrance? At saka may access card pa siya. May posisyon kaya siyang hinahawakan sa kumpanya. Walang tigil sa pagsasalita ang madla habang sinimulan niyang questionin ang pagkakakilanlan ni Harvey York. Kutya ni Zack Zimmer, ano pa ba siya? Ang live-in son-in-law namin ay nagtatrabaho bilang tagalinis ng inidoro sa York Enterprise, dahil yun ang nakasanayan niyang gawin, maglinis ng inidoro sa pamilya Zimmer. So, tagalinis pala siya dito. Nalutas ang misteryo habang nagtataka sila kung paano nakapasok sa kumpanya ang pulubing ito. Hindi nakapagtataka, nang tapos na siyang magsalita, nagpasikat si Zack kay Yvonne Xavier, sabi niya, "Miss Xavier, huwag nating hayaang sirain ng walang hiyang taong ito ang magandang mood ngayon. Magkita tayo sa ibang lugar ngayong gabi at mag-usap." Sa wakas ay naiintindihan ni Yvonne ang nararamdaman ni Wendy kagabi. Matapos ang mahabang oras ng katahimikan ay malamig siyang sumagot, "Mr. Zimmer. Una sa lahat ay wala talaga akong nararamdaman sa iyo, at hindi rin ako interesado sa isang tulad mo. At higit sa lahat hindi tayo pamilyar sa isa't isa, at panghuli, alinsunod sa patakaran ng aming kumpanya, kailangang dispatsahin ang mga walang kwentang bagay, kaya kung nakakaintindi ka, pakiusap naman, umalis ka na, bago ko maisipang sabihan ang mga guard na paalisin ka." Umisi si Zack Zimmer, "Miss Xavier, huwag ka nang mahiya ngayong, kalat na ang balita sa buong Niamhi. Kagabi, malinaw na nagselos ka dahil sa akin, pero huwag kang mag-alala, bagay tayo sa tingin ng lahat ngayon. Hindi ko na naisip na hindi ka sapat para sa akin, ikaw." Kumunot ang mga kilay ni Yvonne Xavier, habang hindi pinansin ang mga pinagsasabi ni Zack, lumingon siya kay Howard Stone. "Pakilinas ang lahat ng kalat dito at magpadala ka ng magtataboy sa kanya. Kung magmamatigas siya, bahala na kayo, bugbugin siya hanggang sa magsawa kayo." "Wala pong problema," masayang sagot ni Howard Stone, ang kapal ng Zack Zimmer na ito, para agawin si Yvonne Xavier sa akin.
Sa opisina ng CEO, nag-utos si Harvey York na ipakita sa kanya ang kuha ng CCTV sa hall, at bumuntong hininga. Hindi nga magandang ideya na hayaan ang hangal na tulad ni Zack Zimmer na magpatuloy sa paggawa ng kabulastugan at kalokohan dito. Kinuha niya ang kanyang phone at tinext si Ivan. Ang malamig na mukha ni Ivan Xavier ay naging blanko sa ilang sandali. Mabilis niyang sinabi, "Congratulations Mr. Zimmer, nagdesisyon ang CEO namin na i-terminate ang kontrata sa pagitan ng York Enterprise at mga Zimmer dahil sa nangyari ngayon lang, lumayas ka na ngayon." Pagkatapos nito, pumasok siya sa kumpanya nang hindi tumingin sa kanya. Samantala, agad na sinipa ng mga guard si Zack Zimmer nang marinig nila kung paano nagalit ang CEO, at pagkatapos ay binuwag nila ang lahat ng palamuti bago itapon ang lahat ng iyon. Kabanata 123. Agad na kumalat sa buong lungsod ng Niamhi ang balitang nag-confess si Zack Zimmer kay Ivan Xavier pagkatapos mismo ng aksidente. Sa parehong oras, ang business relationship sa pagitan ng mga York at mga Zimmer ay nasira dahil din sa kanya. Sa Villa Zimmer nagtipon ang buong pamilya Zimmer sa living hall ng Villa. Wala sa kanila ang alam kung ano ang gagawin, maging si Senior Zimmer ay nandilim ang mukha. Tumayo si Zack sa gitna ng hall, nahihiya at nagulat, habang ang mga kamag-anak niyang nakapaligid ay ininsulto siya na may mga hitsura ng may pagkadismaya. Isa kang tanga, Zack Zimmer. Hindi ba sinabi mong may nararamdaman si Ivan Xavier para sa iyo, ano na ngayon? Wala ka talagang alam, kundi puro ka lang porma at kalibugan sa utak mong utak langaw. Alam kong hindi talaga maasahan. Hindi talaga, wala akong pakialam kung ano ang dapat o gusto mong gawin, pero kailangan mo kaming bigyan ng paliwanag tungkol dito. Sinira mo, hindi lamang ang ating business operation, pati na rin ang reputasyon ng pamilya Zimmer. Lalong nagalit ang mga Zimmer habang ang iba ay nakatingin kay Zack na nasusuka sa pagkadismaya sa kanya. Nag-aalab sa galit ang kanilang mga tingin, tingin kulang na lang ay maluso si Zack sa kinatatayuan nito. Tumahimik kayo, hindi natin kailangang magpanik, may solusyon dito. Baka maliit na away lang ito sa pagitan ng dalawa. Sa gitna ng sigawan, sinubukan ni Sean Zimmer na pakalmahin ang lahat. Magtiwala tayo sa anak kong si Zack, kaya niyang lutasin ito. Pwede ba, posible pa bang hindi magpanik ngayon? Nangako si Zack kagabi na aayusin niya ito panigurado, pero tingnan niyo ang nangyari nitong umaga lang. Baka maghirap ang mga Zimmer dahil sa kanya, maging si Senior Zimmer ay tumingin ng may pagkadismaya. Zack, palagi kong iniisip na ikaw ang dark horse ng pamilya Zimmer, pero parang iba, nagmukha kang kambing na walang alam kundi ngumuya ng ngumuya ng mga dahong nalaglag na sa lupa, tapos, ano?
Talagang nakakadismaya ito, sabihin mo sa akin, paano mo aayusin ang problemang ito? May malungkot na mukha si Zack Zimmer sa mga sandaling iyon, at halos maiyak na, "Lolo, wala ka bang gayuma dyan para mamanipula ang babaeng iyon? Sigurado pag nagayuma ko siya magagawan ko na ito ng solusyon. Inutil kang bata ka, sa tanda ko ng ito hahanapan mo pa ako ng gayuma, animal ka," galit na binulyawan ni Senior Zimmer si Zack. Kabanata 124. Mag-isip ng solusyon. Ano ang kaya mong gawin? Mag-propose sa iba. Sino? Sa CEO, ang problema ay lalaki ang CEO. Ganggang ka ba? May isang madla ang sumigaw. Kasunod nito, ang ilan sa kanila ay nagsimulang punahin uli si Zack. Ayon sa orihinal na plano, maaayos ang lahat kung si Mandy Zimmer ang kumuha ng kontrata, kahit ang ibig sabihin nito ay liliit ang makukuha nating pera. Pero sinira ng pasaway na ito ang plano at gumawa pa ng malaking gulo, at pinalala ang sitwasyon para tumaas ang tsansa na malugi tayo. Kung hindi dahil kay Senior Zimmer, siguradong pinagpuputol na ang mga binti ni Zack at pinagpira-piraso iyon. Oo, kung sinunod lang natin ang plano ni Mandy, pinagyayabang mo pa kung gaano ka kahusay, buweset ka. Tingnan mo kung ano ang nangyayari ngayon, isa ka ring basura sa pamilya Zimmer. Zack Zimmer, huwag mong sabihing isa ka sa mga espiya mula sa mga ibang pamilya. Sinabi ni Zack ang kanyang pagkadismaya, "Mga tiyuhin ko, lahat kayo ay sinuportahan ako noong umpisa pa lamang. Isa pa, isa rin ako sa mga biktima. Huwag sana kayong mag-alala, aayusin ko agad ang problemang ito. At paano mo gagawin yan? Gamit ang walang kwentang mukha mo." Walang sino man ang kumbinsido, sa halip ay lalo silang nanggagalaiti, sa puntong ang kanilang mga manggas ay nakarolyo sa kanilang mga kamao. Sa mismong sandaling iyon, may isang tao ang balis ang sumigaw. Senior Zimmer, nandito si Johan mula sa pamilya Stone, kasama ang lahat ng mga kasosyo natin sa negosyo. Dumating ang ilang mga kilalang mga lalaki, lahat ay may dalang marangal na dignidad na karaniwang sa mga bossing at negosyante na may kapangyarihan at autoridad. Walang iba kundi si Johan Stone ang nanguna sa kanila, ang head ng pamilya Stone. Zimmer, mga kasama, mukhang dapat na nating i-terminate ang kontrata na ginawa namin kagabi. Kalmadong naglakad-lakad si Johan Stone, nandilim sa isang iglap ang mukha ni Senior Zimmer. Sagot niya, "Ikaw ang nakiusap sa akin hinggil sa kontratang ito. Stone, bakit biglang nagbago ang desisyon mo?" Sa puntong ito, lumapit na si Zachariah Brooke at sinabi, "Lahat tayo ay mga negosyante dito. Zimmer, prangka lang kami sa iyo, itigil na rin natin ang kontrata natin mula kagabi. Bakit parang naguguluhan ka? Malinaw na dahil sa kaugnayan nyo sa York Enterprise ang partnership natin.
At ngayon, natanggap namin ang balita nitong tanghali. Iba talaga ang apo mo, hindi man niya alam kung paano manligaw ng babae ng maayos. Mukhang hindi kami kikita kung ikaw at ako ay magtutulungan. Saglit siyang huminto at nagpatuloy, isa pa, walang bangko ang magpapautang sa iyong kumpanya kung wala ang investment ng York Enterprise. Dahil dyan, Zimmer, tapos na ang katayuan mo sa business industry. Ang bukod tanging pwede mo na lang gawin ay ibenta ang lupa mo. Maliban dito, huwag na natin pag-isipan pa ang anumang uri ng kooperasyon. Tama siya, gusto ka lang naming gamitin bilang stepping stone para makakuha ng koneksyon sa mga York. Iyon pala, palabas lang pala ang relasyon sa pagitan ng kumpanya ninyo at nila. Isa pang senior mula sa isa pang pamilya ang sumigaw sa dismaya. Magpasalamat ka at mabait kaming lahat, at hindi namin naisip ang edemanda ka. Tuso ang mga taong ito sa mundo ng pagnenegosyo na alam kung kailan magmumungkahi ng collaboration at kailan ito tatapusin. Palagi silang kabilang sa mga unang darating sa pagdiriwang. Higit pa dito, sa dami ng bisitang magkasamang dumating bilang isang buong grupo, malinaw ang kanilang motibo ang umiwas sa pagbabayad ng mga remedyo sa pagbawi ng mga kontrata. Ngayong pababa ang reputasyon ng mga Zimmer, walang lakas ng loob ang pamilya para kalabanan sila. Oo, itigil ang kontrata, ibalik niyo ang deposito, ang mga head ng pamilya na bumisita kagabi ay sabay-sabay na nagprotesta. Nang tiningnan niya ang kasalukuyang sitwasyon, nang inig si Senior Zimmer at pinili niyang ngumiti. Mga kasama, hayaan niyo sana akong makapagpaliwanag. Maliit lang na pag-aaway ito sa pagitan ng dalawa, ang partnership namin sa York Enterprise ay hindi basta-bastang nagtatapos ng dahil lang sa ganito kaliit na bagay. Kaya sana pag-isipan niyo ang mga desisyon niyo, pinutol siya ni Zachariah sa pagsasalita. Matandang Zimmer, huwag ka nang umarte pa, hindi kami tanga. Dahil dati tayong business partner, hindi na namin hihingin ang mga remedyo para sa breach of contract. Ibalik mo lang ang mga deposito namin, tapos ang usapan, iyon lang. Oo, pati sa amin rin. Hindi kami maghihintay na malugi ka bago namin maisipan pang bawiin ang mga pera namin. Tama iyan. Kung wala kang pera, bayaran mo kami gamit ang titulo ng mga lupa mo. Sumama rin sina Johan Stone at ibang head ng mga pamilya, at hindi na pinansin ang kahit anong uri ng kortesya. Dahil dito, dehado ang pamilya Zimmer, siguradong tapos na sila kung ibabalik nila ang deposito ng lahat ng bawat pamilya. Masamang tumingin si Senior Zimmer sa kanyang apo, at sinabi ng may nanginginig na boses, Zack Zimmer, mahal kong apo, tingnan mo ang epektong ginawa mo sa pamilya natin. Kabanata 125.
5. Old Man Stone, bakit mo pinapalala ang sitwasyon sa ganitong oras? Oo, nasaan ang iyong business ethics? Kagabi, dumating kayong lahat na may dalang mga mag-agarang regalo para i-propose na makipag-partner sa amin. At isang araw lang ang nakalipas, binabawi niyo na ito kaagad. Nakakasuklam, nang marinig yon, hindi tumigil sina Johan Stone at patuloy na lumaban. Napuno ng galit si Senior Zimmer, hinampas niya ang mesa at sumigaw. Tama na, lumingon siya kay Johan Stone nang tumahimik na. Tanong niya nang may sinseridad sa kanyang mukha, mga kaibigan ko, Stone at Brooke, wala akong magagawa ngayong napagdesisyonan niyo na ito. Dahil sa maraming taon na nating pagiging kasosyo, pwede niyo ba kaming bigyan ng 3 araw para ayusin ang problemang ito? I-terminate namin ang mga kontrata kung hindi pa rin namin malulutas ang problemang ito sa loob ng 3 araw. Okay ba iyon? Nakatingin sina Johan at ang iba pang family head sa isa't isa at tila'y nagkasundo sila at tumango. Sige, bibigyan namin kayo ng 3 araw, dahil matagal na tayong magkasosyo sa negosyo. Ngunit kung wala pa ring mangyayari, sa amin na ang lupa niyo. Ikaw, galit na galit si Senior Zimmer na bayolenteng nanginig ang kanyang katawan. Ang bukod tanging dahilan kung bakit nandito ang mga kalalakihang ito ay dahil sa lupaing iyon. Parang papel ang mukha ni Senior Zimmer nang namutla ito. Dahil sa kaguluhang ginawa ng kanyang paboritong apo, lahat ay nagkagulo sa oras na ito. Hindi lubos maisip ni Senior Zimmer kung bakit nagawa ni Zack Zimmer ang mga ganoong walang kwenta at padalos-dalos na diskarte. Kaya halos imposible nilang makuha ulit ang investment mula sa York Enterprise sa loob ng 3 araw. Ano ang pagpipilian niya? Kung hindi siya sumang-ayon dito, kulang ang 3 araw na oras. Masayang umalis ang mga kalalakihan ng may ngiti sa kanilang mukha, mga kontrabida sila sa mata ni Senior Zimmer. Sa pagkakataong iyon ay nagsalita si Zack Zimmer, nahihiyang nakatayo sa isang sulok. Lolo, mayroong isang taong makakatulong sa atin, sino? Agad na tanong ni Senior Zimmer nang hindi namamalayan. Tumingin si Zack Zimmer kay Mandy Zimmer na nakatayo sa likod ng mga tao na tila may masamang balak siya. Hindi na niya magiging kasalanan o responsibilidad pa kung may ibang nabigo na makuha ang kontrata pagkatapos niya, di ba? Lolo, hindi ba 2 beses nang nagawa ni Mandy dati na makuha ang kontrata sa York Enterprise? Sa palagay ko kung willing si Mandy na tulungan tayo sa pagkakataong ito, baka sakaling pumayag ulit ang mga York na makipag-collaborate ulit. Dahan-daang sinabi ni Zack, si Mandy, oo nga, si Mandy lang talaga ang may kakayahan.
Hindi naisip ni Senior Zimmer na magiging kapaki-pakinabang si Mandy sa kanila sa una. Ngayon na ipinaalala sa kanya ito ni Zack, ang totoo ay nagdala talaga siya ng mga himala. Hindi lamang isang beses, kundi dalawang beses. Sa sandaling ito, tila nakita ni Senior Zimmer ang liwanag ng pag-asa sa loob ng madilim na silid. Tumingin siya kay Mandy Zimmer, "Mandy, halika rito eha." Kumunot ang noo ni Mandy Zimmer kay Zack Zimmer, alam na alam niyang hihilahin siya ulit nito pababa. Sa kasamaang palad, hindi siya makapagsalita ngayong si Senior Zimmer ang nagsasalita. Lumapit siya at sumagot ng mahina, "Lolo, Mandy, nakita mo ang nangyari ngayon lang. Naiintindihan mong mabuti ang kasalukuyang sitwasyon ng pamilya natin. Ang pamilya Zimmer ay hindi lang tungkol sa akin, pero para na rin sa bawat isa sa atin dito. Inaamin kong naging unfair ang naging trato namin sa iyo noon. Pero para sa mga Zimmer, pwede mo bang tulungan si Lolo sa isa pang pagkakataon para may salba tayong lahat?" Seryoso siyang tinanong ni Senior Zimmer, lumiwanag ang mga mata ng lahat at ibinaling kay Mandy ang kanilang tingin. Oo, isang outsider ang palaging trato kay Mandy sa pamilya ngunit dalawang beses siyang nagdala ng himala. Sa oras na ito, maaaring siya rin ang maging tagapagligtas nila. Mandy, tama si Lolo, sa oras na ito, lumala na ng husto ang problema. Nakasalalay na dito ang mga negosyo ng mga Zimmer, tulungan mo sana kami. Oo, nais naming tumulong, ngunit ang problema ay palalayasin kami kahit na bumisita kami sa York Enterprise. Wala nang iba pang paraan, Mandy, palagi naming alam na ikaw ang hidden gem ng ating pamilya. Kung handa kang tumulong, hindi magiging problema ang pagkuha ng 30 milyon na halaga ng investment fund. Sinimulang magpaulan ng papuri ang buong pamilya kay Mandy Zimmer. At kinalimutan kung papaano nila siya trinato ilang araw ang nakakaraan. Bahagyang kumunot ang noo ni Mandy Zimmer, bagaman mabait siyang tao, pero hindi siya tanga. Mapait siyang ngumiti at sinabing, "Lolo, hindi sa ayaw kong tumulong. Kung isasantabi natin kung anong nangyari bago ito, pag-usapan natin kung papaano ko nakuha ang kontrata sa huling pagkakataon para lamang sirain ng isang tao ang lahat ng aking paghihirap. Gusto ko ring maging kapaki-pakinabang sa mga Zimmer. Pero sa kasong ito hindi ko alam kung ano ang eksaktong kaya kong gawin sa aking limitadong mga kakayahan. Sana may mahanap kayong iba para gumawa ng bagay na ito. Pasensya na Lolo, nakakapagod din ang magsakripisyo pero sa bandang huli, masasayang lang ang lahat ng ginawa ko." Malungkot si Mandy tulad ng kayang isipin ng kung sino man, hindi naging madali para sa akin na makuha ang investment fund, gayunpaman, pinamukha niyong lahat sa akin na walang kwenta ang paghihirap ko, ngayong may problema, gusto niyong ayusin ko ito, sa palagay niyo ganun lang kadali iyon. Please like, share and subscribe for more novel stories to uploads.